Ito yung sinasabi na dito daw nakikita yung matandang lalaki. So guys, yung GoPro ni Sleng, not on record, namatay. Nandito ba yung sinasabi nilang matangkad na lalaki? Kung nandito ka, pwede bang uh, pakita ka sa amin? Oo, nagwawalid yung E M F. Ako na lang mag-isa dito sa loob ng bahay.
Oh.
Ayaw huminto nung R E M. Anong dahilan bakit nandito ka? Anong dahilan bakit ayaw mong umalis dito? Kung ikaw ay espiritong naliligaw, gusto mo bang makatulong ako sa'yo? Namatay yung ilaw dun. Imposibleng mamatay yan kasi nakakonect yan sa power bank. Kung ikaw yung nagpapatunog yan, nagpapailaw niyo ng E M F, itigil mo na muna. Hinto mo. Hindi ako natatakot sa'yo.
Ang abandonadong apartment na ito ay matatagpuan sa Sampaloc, Manila at nineteen seventies pa daw nang ito'y itinayo. Ayon sa may-ari nito, may mga kababalaghan daw na nangyayari dito. Nagpapakita daw dito yung espiritu ng dating tenant nito na pumanaw.
May tenant kami dati siya, mga early nineties. Yung mga tumira na yun, yung airpods nila namatay. Tawag namin si Manong. Nung namatay si Manong, dyan binurol din sa ano. Pag umaga noon, nagpapakain ng manok yun dyan, may mga pangsabong silang manok.
Opo.
Alam niyo yung upo na ano, yung low, low na squat. Upong matanda.
Opo.
Nakasquat ng mababa, tapos nag-iyosi-yosi.
Diyos.
Tapos ilalim yung mga ano, yung mga manok.
Manok.
Ngayon, ano, may, may, nag, may nagkwento na mga barka-barkada nung nakatira dati dyan, na pag naglalakad sila minsan, papunta dun sa dulo. Yung dun sa terrace, nakatira si Manong na naka, ano, naka-low na squat. Nag-iyosi daw dun sa taas ng ano.
At may nagpapakita din daw ditong isang lalaking malaking tao.
Yung isa naman, yung may helper kami noon, bigla kami pinasok sa bahay. Pasok kayo, dali, pasok kayo, dali. Ganun, dinala kami agad sa may hagdanan. Pinaupo kami, dyan lang kayo, huwag kayo, ano, kayong aalis. Kami ng kuya ko. Kumuha siya ng kutsilyong malaki. Kasi daw, akala niya may nanloob. Nakatlo siyang tao doon sa dulo. Ngayon, nung, nung, luma, nung lumalabas siya, after few minutes, dumating yung airpods ko. Sabi niya, oh, ano nangyari? Ba't may ano ka? Hindi, ano, ano, may ano sa dulo eh, may tao eh. Yun, yun yung isang kwento na, yung malaking tao.
At ang pinaka nakakatakot at nakakakilabot sa lahat ay may naninirahan na daw ditong mga elemento. Gabi na nang bumiyahe kami papunta sa abandonadong apartment.
So ayun no, nandito na tayo sa abandonadong apartment dito sa Metro Manila. At ang sabi, nineteen seventies pa daw ito tinayo.
At nang marating namin ang lokasyon, nagsimula na kagad kami na mag-explore.
So dito sa labas ng apartment, may mga makikita ka dito mga tambak. Ito yung mga gamit dito sa loob ng apartment na nilagay dito sa labas.
At pagpasok namin sa loob, puro tambak pa din ang mga gamit yung mga nakita namin.
Puro tambak lang dito, may kutsyon, may aircon.
Gamit, mostly gamit sa bahay.
At medyo hindi maganda yung amoy dito sa loob.
And then, ibang amoy, ibang amoy pagka sobrang abandoned na, sobrang luma na ng bahay.
Kahoy, ng basang kahoy, amoy basang kahoy, ganun.
Oo.
At habang nag-e-explore kami, may mga naririnig kaming kaluskos dito sa loob ng apartment.
Kanina pa kami nandito, na-, naririnig talaga namin tong tumutunog dito.
Pero hindi na lang namin ito pinansin at nagpatuloy lang kami na mag-explore.
Kung makikita niyo yung hagdanan, sobrang luma na.
Oo, luma yan.
Sobrang luma na yung hagdanan na to kasi nineteen seventies pa daw to tinayo. So more than fifty years na tong nandito.
Nagpatuloy lang kami na mag-explore at pinuntahan naman namin yung C R nito.
So ito yung C R nila, kung mapapansin nyo, puro tubig na. Dahil matagal na nga itong Walang nakatira dito. Abandonado na to ng matagal na panahon. Yung mga tubig dito na imbak na and then mabaho na kasi parang kanal na siya. Ayun na yung amoy niya, amoy kanal na.
Medyo hindi talaga maganda yung amoy dito at kakaiba talaga yung pakiramdam ko sa lugar na ito.
Dito sa baba, medyo iba yung pakiramdam ko dito. Pagpasok ko pa lang dito kanina, mabigat yung pakiramdam ko.
At habang nandito kami ay may napansin akong kalendaryo.
Ay, tignan mo! two thousand sixteen yung ano, kalendaryo. So, ibig sabihin, two thousand sixteen, may nakatira pa dito. So, akyat tayo sa second floor. At dun sa second floor, dun yung sinasabing may nagpapakita daw na lalaki. Matangkad na lalaki.
Nag-decide na kami na umakyat na sa second floor para tignan kung ano ang meron dito.
So, ito yung unang kwarto.
Pumasok na kagad ako sa unang kwarto.
Pasok ko pa lang dito, iba na yung amoy. Amoy nabubulok na kahoy. Medyo hindi maganda sa pang-amoy, para nakakasulasok. Pero dito, wala naman akong gaanong pakiramdam dito na mabigat. Unlike dun sa baba. At dito, yung sahig nga dito medyo marupok na. Kaya dahan-dahan lang tayo kasi kung makikita mo, inanay na. At dito may cabinet dito.
May nakita din akong cabinet dito at sa tingin ko ito pa yung lumang cabinet simula nung tinayo itong apartment na ito.
Yan, ganyan yung mga lumang ano, cabinet dati.
Nagpatuloy na ulit ako na mag-explore at pumunta naman ako sa kabilang kwarto.
Puntahan naman natin itong isang ano dito, kwarto. So itong kwarto na to, dito, ito yung sinasabi na dito daw nakikita yung matandang lalaki na nakatira dito dati na namatay. Dito daw nagpapakita yon sa terrace. Dito sa terrace na to. Sa baba, sobrang bigat ng pakiramdam ko. Pero dito sa taas, wala akong gaanong nararamdaman na kakaiba. Pero yun nga, try natin mag-investigate. Titingnan natin kung makakakuha tayo ng uh, sagot, evidence na totoong haunted ito. So ngayon, mag-set up muna tayo ng mga equipment. Mag-set up na tayo ng mga equipment natin. Maglalagay tayo ng R E M pad, motion sensor, music box, ghost ball.
Nag-set up na kami kaagad ng mga ghost equipment dito sa first floor. Naglagay ako ng R E M pad, motion sensor, at ghost ball.
So ito.
At sa second floor naman ay naglagay din ako ng mga ghost equipment. At habang nandito kami sa taas, umilaw na pala yung ghost ball na iniwan namin sa first floor.
O, diba? Sabi sa'yo. So ngayon, kakatapos lang natin mag-set up ng lahat ng equipment natin. And then meron tayong limang P O V. Sa taas, may dalawa doon. Sa isang kwarto, may dalawang camera doon. Then may C C T V tayo dito na night vision. At sa hagdanan, may nakatutok na GoPro. And then ito yung panlima natin, yung webcam natin. So mag-i-start na tayo ng investigation and let's see kung makakakuha ba tayo ng sagot at tutugma yung mga kwento ng mga tao base sa mga nakikita nila at mga nagpaparamdam dito sa makukuha nating sagot sa investigation na gagawin natin.
At pagkatapos namin mag-set up ng mga equipment, sinimulan ko na kagad ang investigation.
Magandang gabi po. Nandito po kami upang malaman yung kwento ninyo at yung history nitong bahay na to. Ang sabi nila, meron daw dito nagpapakitang isang malaking lalaki at meron din daw ditong ah, oh, bay, atras ka bay. Hindi ikaw yan. Atras ka dito. Abante ka dito.
Pero hindi ikaw yan.
Habang nagsasalita ako, biglang tumunog yung music box na nasa lapag. Pero hindi ako sigurado kung may nagpatunog ba nito o yung kasama ko lang yung nadetect nito.
Ang sabi nila, meron daw dito nagpapakita matangkad na lalaki, and then yung dating tenant nitong bahay na to na pumanaw dito, nagpapakita raw dito. So kaya nandito po kami para alamin kung totoo yung mga sabi ng mga tao na meron nagpapakita dito at nagpaparamdam. Kung may katotohanan nyo, pwede bang pailawan ninyo at patunugin yung mga equipment namin?
At habang naghihintay kami na may mag-respond sa mga equipment namin, may bigla kaming narinig na tunog na hindi namin alam kung saan nanggagaling.
Narinig mo? Narinig mo rin? May, may, may tunog. Pero hindi, hindi nagana yung equipment natin.
Pwede ba namin malaman kung nasaan ka? Meron ako ditong E M F. Ito ay nakakadetect ng energy ng spirits or entity. Tanging gagawin nyo lang lumapit dito para malaman namin na nandito kayo, may kasama kami dito.
Inilagay ko yung E M F sa may bandang kutsyon para tignan kung may lalapit ba dito at may madidetect ba ito.
Pwede ka lumapit dyan para malaman namin kung nandito ka at kung totoo yung mga kwento ng mga tao na may nagpapakita dito at nagpaparamdam. Pwede bang pailawin nyo yung mga equipment namin dyan at patunogin?
Naghintay lang kami na may mag-response gamit ang mga equipment namin. Pero lumipas ang ilang minuto, wala kahit isa sa mga ito ang umilaw at tumunog.
Kanina habang nag-explore tayo, may tunog ng tunog dito.
Meron, meron, meron. Kahit kanina nag-set.
And then sa C R, meron din tunog ng tunog. Hindi ko alam kung ano yun. Hindi natin malaman, kaya nga nandito tayo. Para malaman natin kung totoo yung mga nari...
Oh, nag-on record.
GoPro mo.
Nag-on record tsaka nag-record.
Normal ba na nangyayari yun?
Hindi pre, naka-power bank yan eh. Namatay. Tol, namatay.
Namatay?
Oo, namatay.
Biglang nag-unrecord at namatay yung GoPro ni Sling at nang kinuha namin ito para tignan, hindi naman ito lowbat.
Oh, pero hindi lobat oh.
Oo, ano. So guys, yung GoPro ni Sling, nag-unrecord, namatay.
Oh, meron pa oh. Hmm.
Isang oras pa yung record yan eh.
Hindi na lang namin ito masyadong pinansin kaya nagpatuloy na lang ulit kami sa pagtatanong at pakikipag-usap.
Nandito ba yung sinasabi nilang matangkad na lalaki? Kung nandito ka, pwede ba nga pakita ka sa amin? Or magparamdam ka sa amin? Gumawa ka ng ingay o tunog na maririnig namin na magko-confirm na ikaw yun. Pwede mo bang gawin yun?
Habang naghihintay kami na may mag-respond sa sinabi ko, kinuha ko na muna yung E M F.
Nag-i-spike yung E M F.
At habang hawak ko yung E M F, nag-i-spike din ito.
Dito ka ba?
Kung ikaw yung sinabi na, oh!
Oo. Uy, uy, uy!
Oo.
Pakita mo, bay. Pakita mo yung malayo, oh. Tumunog yung motion sensor and then nag-i-spike tong E M F. Then, ayan, nag-i-spike, oh.
Motion sensor, bihira na yung tumunog eh.
Kung ikaw yung sinasabi na espiritu or yung matangkad na lalaki, pwede mo bang pailawin ulit itong E M F na to ng tatlong beses to confirm na ikaw yun?
At pagmasdan nyo itong mabuti dahil may nag-response talaga sa sinasabi ko.
Pwede mo bang pailawin ulit itong E M F na to ng tatlong beses to confirm na ikaw yun? Pailawin mo ito ng tatlong beses, itong E M F na to. Pangalawa. Bibilang ako ng lima. Pangatlo.
Oo.
So, ulitin natin. Bibilang ako ng lima. Pailawin mo ito ng tatlong beses sa loob ng limang segundo para malaman ko na ikaw yung matangkad na lalaki.
Iniisip ko na baka nagkataon lang na tatlong beses umilaw yung E M F kaya inulit ko ulit yung sinabi ko.
Sa loob ng limang segundo, kailangan mapailaw mo yun ng tatlo. Bil-, bilangin mo kung ilang beses ilaw, ha. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Kuha ba yun? Kuha?
Hmm.
<laughs> Guys, sa loob ng limang segundo, bumilang ako. Sabi ko, pailawin niya ng tatlong beses yun sa loob ng limang segundo. Umilaw ng tatlong beses. Ayan, sunod-sunod niya yung ilaw niya. At wala kaming device dito. Wala kaming cellphone na malapit dyan. Ayan, kitang-kita naman dito sa mga ano natin.
Marahil siya na nga yata talaga yung nagpapakita dito na matangkad na lalaki. Kaya para makakuha pa ng iba pang impormasyon, nagpatuloy lang ako na magtanong.
So, bakit ka nandito? Kung ikaw yung elemento, kung ikaw yung matangkad na lalaki na nakikita dito at nagpapakita dito, bakit ka nandito? Bakit ayaw mong umalis sa lugar na ito? Dahil ba ito ba ay tahanan mo? Kung oo, pailawin mo yung ibang equipment namin. Motion sensor, ghost ball, R E M pod, may R E M pod din sa taas. Kahit na ano tumutunog dyan, pa- pailawin mo at patunugin. Tahanan mo ba ito?
Pero lumipas ang ilang minuto, walang tumunog sa mga equipment namin at kahit yung E M F ay hindi na rin nag-i-spike.
Nandito pa ba? Kasama pa ba namin?
Kaya meron akong naisip na ideya.
Gusto mo ba na mag-isa lang makipag-usap sa'yo? Kung gusto mo na ako lang gusto mo makipag-usap sa'yo, sige, pwede, pwede kong gawin yon. Papatayin ko din yung mga ilaw. Basta makipag-communicate ka sa akin ngayon. Patunogin mo yung mga equipment ko na nandyan sa lapag. Kahit ano dyan.
At pagmasdan nyo itong mabuti dahil may sumasagot talaga sa mga sinasabi ko.
Kung gusto...
Hmm, baka ikaw lang talaga gusto. Hindi pa hindi umiilaw yan simula kanina.
Hmm. Gusto mo ba? Sige nga, pailawin mo yung E M F. Hindi ako makapaniwala. Susubukan ko pa ng isang beses ha. Pag ito, umilaw ng tatlong beses sa loob ng limang segundo, makikipag-usap ako ng mag-isa.
Hindi na talaga ako makapaniwala sa mga nangyayari, kaya sinubukan ko pa ulit ito ng isa pang beses.
O sige, bibilang na ako ng limang segundo ha. Pailawin mo ito ng tatlong beses sa loob ng limang segundo. Kung gusto mo na ako lang mag-isa, makipag-usap sa'yo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Tatlo talaga eh. <laughs> Mali yata ako ng ano, tinatanong.
Challenge, challenge mo kasi.
Mali yata ako ng tinatanong.
Malinaw na sagot ito na gusto niya mag-isa lang ako dito sa loob ng apartment, kaya wala akong magagawa kundi gawin ito.
So yun no, ako na lang mag-isa dito sa loob ng bahay, dito sa loob ng apartment, sila Sling lumabas. Dahil gusto nung spirits dito or entity na ako lang mag-isa dito sa loob. So ngayon makikipag-communicate tayo, makikipag-usap tayo na ako lang mag-isa. At gagamit tayo ng ghost tube, titignan natin kung tutugma yung mga tanong natin sa isasagot ng ghost tube.
At nang ako na lang ang mag-isa dito sa loob, sinimulan ko na ulit na magtanong at makipag-usap.
So dahil gusto mo na ako lang mag-isa na nandito, makasama ko nasa labas, ako na mag-isa yung nandito, pwede bang makipag-communicate ka na sa akin? Kung nandito ka, pailawin mo yung mga equipment na nandito at yung E M F.
Naghintay lang ako na may mag-response ulit sa mga equipment ko, pero hindi ito umilaw at tumunog.
Meron ako dito ng uh, device na pwede kang uh, makipag-communicate gamit ito. Pwede kang magsalita ng isang word or isang buong sentence. Ang gagawin mo lang, lumapit ka dito.
At kahit ito ring ghost tube ay hindi rin sumasagot, kaya naisipan ko na ilipat ng pwesto yung mga equipment. At maya-maya lang, ito na yung mga nangyari.
Oh! Ayaw huminto ng R E M pod.
At nang huminto na sa pagtunog at pag-ilaw yung R E M pod, nagtanong ulit ako.
Ikaw na ba yung nagpatunog ng R E M pod? Pwede mo bang pa- patunogin ulit?
At maya-maya lang biglang sumagot yung ghost tube.
Pinagmumultuhan itong lugar na ito, pinagmumultuhan daw ito. Kung totoong pinagmumultuhan ito, may nakatira dito, pailawin mo itong mga equipment ko na nandito at patunogin.
At pagkatapos kong magtanong, biglang sumagot yung ghost tube.
Nasuhulan, hindi ako. Wow!
At bigla ding umilaw yung E M F.
Anong dahilan bakit nandito ka? Anong dahilan bakit ayaw mong umalis dito?
Inilipat ko na muna yung music box sa may hagdanan dahil iba talaga yung pakiramdam ko dito. At inilipat ko din yung ghost tube sa may lamesa dahil nagtataka ako bakit wala itong nilalabas na sagot.
Itong ghost tube niya to, sobrang daming sinasabi na ito. Pero ngayon wala siyang sinasabi.
At habang pinapakiramdaman ko yung paligid, nagulat na lang ako sa mga sumunod na nangyari.
Oh! Wow! Gagi, sobrang lakas. Oh! Nasaan ka? Saan ako lalapit? Nasaan ka? Nandiyan ka sa hagdanan? Ang lakas. Nandito ako sa hagdanan? Nagwawala, nagwawala yung E M F. Nagwawala yung E M F.
At nang umilaw ng pagkalakas-lakas yung E M F at ayaw talaga nitong huminto, dito na ako kinilabutan ng sobra.
Nagwawala yung E M F. Kung ikaw yung nagpapatunog niyan, nagpapailaw yun ng E M F, itigil mo na muna. Ihinto mo. Wow! <laughs> Biglang huminto. Nagwawal dyan, pero biglang huminto.
Biglang huminto sa pag-ilaw yung E M F nang sabihin ko na pahintuin niya muna ito, pero maya-maya lang bigla na naman tong umilaw ng pagkalakas-lakas.
Anong gusto mong sabihin? Sige. Wow! Ihinto mo na muna. Pahintuin mo yung E M F. Pahintuin mo na muna. Gusto ko makipagkwentuhan sa'yo. Gusto ko makipag-usap sa'yo. Nagagalit ka ba? Nagagalit ka ba na nandito ako? Ihinto mo. Ihinto mo yung E M F. Masama.
Sa pagkakataon na ito, kinakabahan na talaga ako ng sobra. Pero hindi dapat ako magpakita ng takot dahil alam ko may mangyayaring hindi maganda kapag nagpadala ako sa takot ko.
Ihinto mo yung E M F. Hindi ako natatakot sa'yo.
Pero kahit anong sabi ko na pahintuin nito, ayaw pa din huminto nito sa pag-ilaw.
Ayaw huminto ng E M F.
At talagang nagwawala ito.
Guys, nagwawala. Nagwawild. Sobrang wild ng E M F.
At nang mapansin ko na may cellphone palang katabi ito, inisip ko na baka ito yung dahilan kung bakit panay ilaw ng E M F. Kaya inalis ko kaagad yung cellphone na malapit dito.
Oh!
Pero wala na yung cellphone dito pero panay pa rin ang ilaw ng E M F.
Guys, iniisip ko na, na baka cellphone lang ni Slang yung nadidetect ng E M F dahil malapit dun sa E M F. Pero tinanggal ko na yung E M F. Ang lakas pa din ng ilaw ng E M F at tumunog yung R E M pod.
Nag-decide ako na patayin na muna yung E M F dahil ayaw talaga nito huminto sa pag-ilaw.
Papatayin ko muna tong E M F.
At nang pinatay ko yung E M F, hindi ko namalayan na alas tres na pala ng madaling araw.
So guys, ang oras natin ngayon as of now ay eksaktong alas tres. three oh three ng madaling araw ngayon. At sobrang nagwaweld yung E M F.
three A M lumipat ako ng pwesto malapit dito sa C R at dito ko pinagpatuloy ang investigation.
Kung nandito ka sa lugar na ito, dito sa kinatatayuan ko, pailawin mo ulit yung E M F.
Naghintay lang ako na may mag-response sa mga equipment pero lumipas ang ilang minuto, wala kahit isa dito ang tumunog at tumilaw.
Ulitin ko, bakit nandito ka pa at hindi ka umaalis sa lugar na ito? Gusto mo bang makatulong ako sa'yo? Kung ikaw ay espiritong naliligaw, gusto mo ba na tulungan kita na makaalis sa lugar na ito? Kung gusto mo yon, pailawin mo yung mga equipment ko na nandiyan sa lapag. Or yung E M F na yan, kanina ang lakas ng ilaw niyan. Pero ngayon hindi mo pinapailaw. O maaaring wala ka dito sa lugar na ito.
O nandito ka sa hagdanan? Babalik ko yung E M F sa hagdanan. Oh. Namatay yung ilaw. Namatay yung ilaw. Guys, nam- namatay yung ilaw dun.
Biglang namatay yung ilaw na ginagamit ko pero nagtataka ako kung bakit ito namatay dahil full charge naman yung power bank kung saan ito nakasaksak.
Imposibleng mamatay yan kasi nakakonect yan sa power bank. Yung power bank puno pa yan.
At habang iniisip ko kung bakit talaga ito namatay, biglang sumagot yung ghost tube.
Oh! Guys, namatay yung ilaw. Hindi sinasabi niya, natatakot ka ba? Hindi ako natatakot sa'yo. Ngayon lang sumagot yung ghost tube. Simula nang lumipat ako dito, ngayon lang sumagot yung ghost tube. Nung namatay yung ilaw at ang sabi niya, natatakot ka ba?
Hindi ko alam kung nagkataon lang ba ito pero kinakabahan at natatakot na talaga ako sa mga oras na ito. Kaya lumabas na muna ako para tawagin si Sling.
Oh, umilaw yung E M F. Oh, kanina hindi umiilaw yan. Ang tagal ko na yung nilagay dyan. Pero nung lumabas ako, umilaw.
At nang i-check ni Sling yung ilaw, hindi naman lobat yung power bank kung saan ito nakasaksak.
Hindi, meron pa eh. Charge pa rin.
Kaya nga sabi ko eh, posibleng ano yan eh.
At nang bumalik na ulit ako malapit sa may C R, biglang sumagot yung ghost tube.
Pakiramdam ko, na-amaze ako sa sinasabi ng ghost tube sa sagot na sinasabi niyan. Kung may gusto ko pang sabihin, sige sabihin mo lang. Aakyat ako sa taas, doon ako mag-investigate. Tutuloy ko itong investigation sa taas. Kung nandito ka sa baba, pwede kang sumama sa akin sa taas, pwede kang sumunod doon.
Nag-decide na ako na umakyat na sa second floor para doon na ituloy ang investigation.
So ngayon, nandito ako sa kwarto, dito sa taas, kung saan sinasabi na dito daw nagpapakita yung dating tenant nitong apartment na pumanaw at dito pa ibinurol sa bahay na ito.
At nang nandito na ako, sinimulan ko na ulit na makipag-usap.
Nandito ba yung sinasabi na matangkad na lalaki na elemento na nagpapakita dito? Kung oo, pailawin nyo, patunogin yung mga equipment na nandyan.
At habang nandito ako, hindi na tumutunog at umiilaw yung mga equipment ko. Kaya inilipat ko na muna yung E M F malapit sa may hagdanan. At maya-maya lang biglang sumagot yung ghost tube.
And then yung binibigay na sagot ng ghost tube, iba-iba na, hindi na tugma sa mga sinasabi ko, sa mga tinatanong ko.
At habang nag-uusap kami ni Sling, bigla na lang tumunog yung music box sa likod niya.
Meron.
Oh! Tangina, sa likod ko lang, pre. Hindi yan tumutunog. Hindi naman ako gumagalaw eh.
Hindi, kanina ka pa nandyan eh.
Di ba? Hindi naman ako gumagalaw dito eh.
Nandiyan ka ba sa likod ni Sling? Patunogin mo nga ulit yung music box.
At habang naghihintay kami kung tutunog ba ito ulit, biglang sumagot yung ghost tube.
Pwede mo ba ulit patunogin yung mu- Umalis ka sa dadaanan ko.
Oh.
Dadaan ka ba dito kay Sling?
Dadaan ka ba dito sa hagdan?
Kung oo, sige nga, patunogin mo ulit yung music box.
Pero lumipas ang ilang minuto, hindi na tumunog yung music box.
Bakit?
Sige lang.
At kailangan na din bumaba ni Sling dahil may tumatawag sa kanya at kailangan daw niya itong kausapin. Kaya umakyat na muna si Jeremy para pumalit kay Sling.
So mahigit thirty minutes na ako nandito sa taas at isang oras dun sa baba. Dito sa taas, walang gaanong nag-response dito.
Kaya sinubukan ko na lumipat sa kabilang kwarto para tignan kung may mag-response ba sa akin dito.
Lumipat ako dito kasi dito tumunog yung music box kanina. At susubukan natin dito kung may madidetect ba tayo dito.
At habang nandito ako, biglang tumunog yung music box na nasa baba.
Ikaw yan, Sling? Sling?
At nang tinanong ko si Sling, hindi naman daw siya dumaan dito. Kaya bumaba na muna ako para i-check ito.
Eh, napatutunog ng tunog, walang tao dito. Oh, at dito umiilaw yung E M F.
Medyo palaisipan talaga sa akin kung bakit ito umiilaw at tumutunog dahil wala talagang tao dito sa baba.
Guys, walang tao dito. Ayun yung C C T V, oh. Walang tao dito.
At nang umakyat na ako ulit, sinubukan ko na sa may hagdanan makipag-usap.
Dito ka ba? Dito ka ba sa hagdanan? Sa huling pagkakataon, pailawin mo tong E M F kung nandito ka or kahit yung ibang equipment. Huwag kang mag-alala sa pag-alis ko, ipagdadasal ko yung espiritu na nandito para makaalis ka na dito. Kung gusto mo makaalis dito, kung may nakikita kang isang maliwanag na ilaw, sundan mo lang yan. Ayun na naman. Tumunog na naman. Motion sensor sa baba. Walang tao dyan.
Marahil totoo nga talaga na may nagpaparamdam at nagpapakita sa lugar na ito. Kaya ang tanging magagawa na lang natin ay ipagdasal ang mga kaluluwa na hindi matahimik sa lugar na ito.
So bago natin tapusin itong video na ito, gusto ko munang sabihin sa inyo, eighty-two percent ng nanonood dito sa channel natin ay hindi nakasubscribe. Kaya guys, kung nag-enjoy kayo sa mga ginagawa kong video, i-like nyo to at mag-subscribe kayo para malaman ko na nag-enjoy kayo dito sa video na to. And then see you sa next video.